Magandang view sa dalampasigan, bagong kaalaman sa pangingisda, at road trip experience na di malilimutan. Yan ang matutunghayan nyo sa video na ito. Isa na namang kamanghamanghang lugar dito sa Bataan ang napuntahan natin. Ako nga pala si Pasjo. Layunin kong libutin at tuklasin ang natatagong ganda ng Bataan. Samahan niyo ako sa mga long ride na malapit lang. Hehe. Tara! Welcome to Morong Bataan. Ang lugar kung saan may napakahabang pampang na alam ko. Kahit alas 8 na kaming nakaalis ni Andrey mula sa Mariveles, inabot pa rin kami ng alas 12 dahil sa pagtigil-tigil namin. Ang ganda kasi ng daanan papuntang Morong. Maraming kilalang resorts dito sa Morong. At isang Blue Turtle sa di ko pa napuntahan. Nga pala, sa Blue Turtle tayo pupunta.
Panigurado to may bait mamaya dito. Ha?
Namili na muna kami ng makakain namin dito sa palengke ng Morong bago dumiretso ng resort. Masaya pa kami kanina, kaso nasiraan na naman ako ng motor. Sa engine sprocket na naman tayo nasiraan mga kasama. Inabot din ng isang oras ang pag-aayos.
Dito pa rin kami sa highway sa Morong kasi nasiraan ako ng bait ng motor. And yun. Dapat kanina pa kaming 12 or 1 nandun sa resort. Pero mag-alas 3 na. Dito pa rin kami. Yung kasama ko namimili. Saan ba? Yun. Namimili siya ng ano, ng Vietnamese sandwich. Kasama ko si Pastor MJ. Ayan. Update lang. May rason si Lord kaya nangyari sa amin to. <laughs>
Off to Blue Turtle. Ingat kami.
Meron. Hanap muna kami ng pwesto.
Exclusive daw dun eh, kaya di kami makapunta. Pero maganda yung lugar. Tayo.
Ano sa Morong?
Ha? Dito? Panigurado to, mainit mamaya dito.
Dito, tsaka ganun.
Pero maganda dito. Tent dito yung effective, sabi ng ating Pastor MJ. Pero ayos ha, maganda dito. Isa pa may ano, may ilaw, may switch. Pero may saksakan. Parang mas okay dito pa sa. Pero kung dalawa lang yung duyan, anuhin natin. Subukan kong idaan dito sa buhanginan yung ano ko, motor. Siguro tapyo. Kanina nasiraan na ng sprocket, tas ngayon susubukan ko siya sa buhangin. Bihira. Pagdesisyonan namin, doon na lang kami mag set. Pero okay din dito. Wala nga lang kaming pagsasabitan ng duyan. So di tayo pwede maging selfish. Hirap buksan ng kape. Nice. Iba yung ganda ng dagat eh. Yung mga gantong lugar. Pero nakakalungkot kasi yung mga ganyang kalat. Baka may bubog pa eh. May pang-ahit pa dyan. Delikado. Kaya kahit anong ganda ng dagat o ng kalikasan, creation ng kung hindi siya pangangalagaan ng tao, masisira at masisira rin. So guys, gagawa tayo ng ano ngayon, pang-marinate ng manok. Nag-iihaw tayo. Halu-haluin na natin yan. Total, cowboy naman tayo. Ito yung chicken. Salamat Andre sa iyong ano, masigasig na pag ano, linis. Yan.
Lemon pepper. Medium piri-piri. Steak and chop. Yan na lang. Texas.
Baby ko.
Baby mo. Sige. Marination natin. Kahit mga ano yan.
3 years.
3 years. <laughs> Mga 30, 15 minutes ganyan. Tayin natin na sipsipin ng manok yung ano. Mandudurukoy muna kami. Ayan. Tama ko si Andre. Hanap bago, hanap bago. Alright, may huli na. Isa. Uy. One down. Ito yung hayop na ayaw kong hawakan. Mahawak ako ng ahas at kung ano pa. Pero pagdating sa basta may pang-ipit, alimango, ganyan.
Sakit kasi yun.
Oh, masakit.
Legit naman, masakit talaga.
Oo. Eh. 2-0. Okay lang yan, 0 na lang ako lagi. <laughs> For the vlog, laki guys. Okay, 1, 2, 3, go. Eh. Oh! Tumalon! <laughs> Yun!
Hey, laki.
Huli.
Aray.
Ang galing. Ikaw na yung ano, Durukoy Master.
Ang alamat ng durukoy.
The legendary Durukoy. <laughs> Durukoy Master.
Hindi ka makakatakas, boy. Anong gawin mo, boy?
Hey.
Ay!
<laughs> Ilan kaya yan? Bibilangin natin yung mga nahuli natin. Technically, huli ni Andre. Ako taga-tapak lang eh.
Okay lang yan, huli natin to. Alam naman ako lang kumain na ito.
Huli namin. Hindi.
Sakit ng tiyan ko na ito.
Huli mo, kain ko. Ganun. <laughs> Yan. Nasa 7 yung huli natin. And wala naman tapon dyan. Ulamin natin lahat yan. Niluto ko na po yung durukoy natin. Igigisa ko lang siya. Tapos lalagyan natin ng konting asukal. Anong tawag dun? Sa ganong luto. Para siyang pinatamis ganon. Sulit ang pagod. Ayan, meron tayong lettuce, chicken. Anong tawag dito, Bas?
Hindi ko alam.
Ayan, parang
Shell, shell.
Shell, seashell.
seashell na malalaki, durukoy, at kanin. Ayan, kain na po tayo.
Nagdala na rin pala ako ng lusis. Sayang kasi, di na namin nasindihan nung bisperas ng bagong taon. Enjoyin muna natin ang moment bago matulog.
Morning. Day 2. Mamaya pauwi na rin kami. And yun, meron kaming mga ilang asikasuhin. Mangingisda daw si Andrey tsaka si Ps MJ. At ako, makikigulo. Pero bago yun,
Ay, black screw nga pala ako doon.
luto muna tayo ng pancake. Ayos ba?
Black screw.
Kape muna tayo bago magluto ng pancake. So according sa natutunan ko, pagluluto daw ng pancake, di man mahirap. Pancake mix. Check muna natin. Mukhang okay naman. Ay, konti ba yun? At yan ang gawa nating pancake. Masarap yan.
Ito, oh, living room gold. Sa Lago ba? No? Jollibee.
Mamimingwit kami guys.
Tapos biglang sinabi,
First time ko na mamimingwit. And konti lang yung knowledge ko about sa pamimingwit. Yun yung mga professional eh. Kayo ba yung mga kamaster? <laughs> Ito yung mga pamingwit na gagamitin namin.
Guys, pain namin. Hotdog.
<laughs> Hotdog at pika. Eh, yung hotdog, pang isda. Yung pika pamain namin sa tao.
Dito tayo daan. Sa gilid tayo daan. Huwag dyan.
Doon sa batuhan?
Hmm.
Ang ganda ng Bataan.
Ganda ng batuhan. That's what friends
Ang dala ko ito. Tripod.
So yun guys. Tinanghali na kami ng gising.
Balak namin pumunta dun. Ito yung aking pamain. Yung mahirap dito as a vlogger, dala mo yung camera mo, tapos sabay dumulas ka, no? Wag. So guys, maghahagis tayo. Patagilid. Hagis daw.
Yun.
Pakita mo naman. 1, 2, 3.
Bitawan ko tuloy. Madali mo ko eh.
Iniwan ko muna sila Andre doon. Diba? Yan. At mainit na. Lugi ako sa kanila, sila may cover. May mga jacket at hood sila. Akin long sleeve lang. Pero nakahuli tayo ng isa. Di ko na dinala yung phone. Eh, malalim eh. At madulas yung ano, yung mga bato. Baka mabasa yung cellphone natin. Sayang, di ba? Mamaya na lang ulit. Yun, no? Nakaapat kami. Di na masama para sa ilang minuto ba to? Ah, halos mag-isang oras. <laughs> Lakad matagumpay! Yan. Budburan natin. Nice, nice, nice. Yan ang flavor yung kabila. Ah, ganun. Kain na tayo, guys. Medyo marumi mesa pero okay lang yan. Tikman natin guys yung ano, huli ko. Yes. Masarap. Lasang unang huli. Ito yung akin, no? Sobrang liit.
Pati ko dito.
Pero okay lang. Kain tayo.
So, paano guys? Paalis na kami. Enjoy namin yung lugar na to. Pero pansamantala, aalis muna tayo dahil marami pang mga gagawin. Paalam guys, sama kayo sa mga susunod naming vlog. Sama kayo sa mga susunod naming gala. Tara.
Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Bumubulong ang hanging amihan at huni ng ibon. Dumudulog at tinatawag na tayo ng bundok.